Alam nyo guys, iba talaga kapag si Lord na yung nagplano sa buhay natin. Yung tipo na hindi mo naman pinangarap at mangyari pero nangyayari sa'yo. Kadalasan pa nga yung mga bagay na hindi mo naman hiniling pero ito yung kusang dumarating. Saka alam nyo yun, kapag pala nagdasal ka at pinaubaya mo na sa Diyos yung sitwasyon, parang ang gaan-gaan lang, parang ang dali-dali lang. At gaya nga nasabi ko sa inyo, itong isi-share ko sa inyo ngayon eh, hindi ko naman to pinangarap or hindi ko naman to hiniling, pero dinala niya ako dito. Ano masasabi mo na nandito tayo ngayon sa isang audition?
Wala pa akong masabi. Mamaya, wala pa akong masabi.
Yeah.
Ikaw, may nasabi ka na?
Yun lang yung tanong ko sa'yo.
Yun!
Nandito nga pala kami ngayon sa isang screening para sa isang gagawing movie at hindi pa ba nagsisimula ay talaga namang parang sinisilihan na yung aking puwet at ako'y balisa at hindi ko na malaman ang aking gagawin at hindi ko maintindihan ang aking pakiramdam para akong nauutot na ihi na hindi ewan. Kinakabahan ako guys, hindi ko alam kung anong gagawin. Tingnan na natin. Ayan, si La Direct.
Yeah.
Ayan.
Ayun ah.
Sir Jason, kasama natin. Kay Naman Vlog.
Saan kayo bibihisan dito?
Para man ding bumagal ang tibok ng puso ko din eh, sa sobrang kaba.
Magandang araw sa ating mga kababayan.
Ayan guys, oh.
At ngayon nga ay isang bagyo na naman ang namataan din sa may probinsya ng Oriental Mindoro.
<laughs> Nag-practice si Kabahag. <laughs>
Datapwat tayo nangangamba sa bagyong ito ay kinakailangan nating pag-ibayong ingat ang ating mga kababayan sapagkat delikado ang lumabas na nating bahay. Kaya nga naman mga kababayan, kayo ay mag-iingat.
Kwak! Kwak!
Balik sa iyo, Derek Lawrence.
Kayo na nga kumausap dito, ha? Nakakapikon to, hindi ko maintindihan eh, ha?
Ba? Hindi man po ay.
So yun guys, start na kami. Medyo kinakabahan talaga ako. Pero kakayanin natin to.
Ano KaTribu.
So yun guys, hindi pa nagsisimula yung audition. Eh, sa sobrang kaba ko, napapa jingle na ako. So yun na nga guys, si Kabahags na yung nakasalang at next na ako dito. Kaya naman talaga namang pabilis na ng pabilis yung tibok ng puso ko. At ito na nga.
Ano po, anong dialect mo? Tagalog? Tagalog, Bisaya. Dahil sa
Ay,
Romblon. Romblon is sa Tagalog. Bisaya. Okay, sige, try natin ha. And 3, 2, 1, state your name, age, and height.
ako po si Lobo Nicolas, nakatira sa Oas Oriental Mindoro, 40 years old.
Uy, makarating sa tahanan.
Loko, yung mukha mo lang harap sa camera. And go! Smile. Other side. And harap sa camera. And face forward. Okay, Loko, anong tingin mo maganda?
So ayun na nga guys, bagamat kinakabahan nga ako dito ay sobrang saya ko kasi first time nang mangyari to sa buhay ko. Shoutout nga pala kay Direk, napakabait ni Direk, buti na lang saka sa mga artista na nakasama natin at nakaharap natin. Abangan nyo na lang guys at i-reveal natin sa susunod nating mga video. Ayan, kapag nag-start na po yung shooting ng movie. Shoutout na rin sa ating mga co-vloggers from Team Ormin. Ayan, good luck and congratulations sa ating lahat.